Morning. Hugasan muna natin itong ano natin. Langka. Nalulutuin. Hirap talaga pag walang hawakan, no? Naku. So, hindi kasya, no? Eh, lipat natin dito sa isa. Okay, salang na natin. Yun. Prepare na yung mga lamas at saka yung bulad. Antayin na lang natin kumulo. Higa na natin. Natin yung gata. So, nahalo na ba yan, no?
May bulad, may isda.
Okay. Okay, yan na. Tapos na. Luto na. Bon appetit.